Na guys, i-update natin yung pag-iipon natin. Ngayon guys, ang daily income natin ngayon ay nasa two thousand eight hundred. Yun pala guys, ngayon pala guys ay January fourteen. Nahinto tayo sa pag-update ng January four. Halos sampung araw. Ngayon guys, ang daily income natin ay nasa two thousand eight. Daily petty cash ay two thousand five hundred fifty. Ang daily savings ay nasa four thousand two hundred. Itong accounts natin guys ay automatic ito nilalagay ng application natin. Kaya lumalaki yung amount natin guys. Kasi makikita nyo dito guys, sa daily income natin, ang natitira na lang ay para sa ngayon. Ganyan na lang yung i-, i-input natin. Pero nung mula January four hanggang January thirteen kahapon ay in-input na ng apps guys. Siya na nag-input. So kung mapapansin nyo dito guys, mula saglit guys ha.
Mula January four guys, in-input na ng apps itong seven hundred. So, automatic niya guys ini-input araw-araw hanggang, hanggang ngayong araw, no? Uh, I mean, kahapon, January thirteen. Kasi ngayong araw, January fourteen, tayo na nag-input, no? So, yung buong amount na yan guys, si apps na naglagay sa account natin. So, ang i-update lang natin, January fourteen. Ito guys, to, due today, i-confirm natin. Yan, January fourteen. Yan lang yung update natin ngayon. Kasi January thirteen, pababa January four, si apps na nag-input, nag-confirm guys. Yan, confirm na natin guys. Ngayon, naging three five na yung daily income natin. Tapos, may isa pa tayong natira, itong daily deduction. So, click natin. Ganon din guys, in-input ng apps yung daily deduction na five hundred hanggang January thirteen. Ngayon, January fourteen, input natin, confirm. January fourteen, confirm. So ngayon guys, lahat ng na-input natin kailangan sa daily income ay na-input ngayon, updated na ngayon. Ngayon, ituloy natin para sa daily petty cash. Katulad din guys, si apps na yung nag-update hang-, mula January four hanggang January thirteen. So siya na yung nag-update.
So, i-continue lang natin guys, no? I-confirm. January fourteen ito. Confirm. Ngayon, nailagay na two thousand seven hundred fifty na guys ang daily petty cash natin. Yung daily savings guys, input din natin. Click natin ito. Katulad din sa dalawang accounts, ay yung apps application na yon nag-update. Confirm natin yung sa ngayon, January fourteen, three hundred, confirm. Ayan, na-input na guys yung mga amount. Updated na ito guys, no? Ngayon guys, kung makita natin yung daily petty cash natin ay two seven fifty. two thousand seven hundred fifty. Ang hindi natin na-input dito guys, yung hindi kaya gawin ng application, yung ginastos natin guys mula January four hanggang January sa araw na ito, January fourteen. So input natin guys, no, yung gastos natin ng January four. Umpisahan natin ng January four. So punta lang tayo dito guys sa records. Click muna natin itong daily petty cash. Punta tayo sa records. Ngayon guys, dito sa records, i-add natin plus. Click natin ang plus. Ngayon, new, ilipat muna natin si Pinoy Enya. Ayun guys, new record tayo. Yan. Ayan guys, ang expenses natin ng January four ay gasolina lang, one hundred. So input natin. So yan guys, January. Ay, hindi natin nabago yung date guys, no? So baguhin natin ng January four. Ito, January four tayo. Ayan guys. Yan, January four guys. Ayan ang Ito guys, na-add natin ng January four expenses. So, ang walang expenses guys, yung January five pataas, no? So, yan yung dagdag natin mga expenses. So, add natin January five, ang gastos natin. Ah, wala tayong gastos ng January five guys. January six. Ah, ito pala. January five is one fifty. Ito guys ay gasolina lang ito sa motor, no? Hindi ko ulit na bago yung date. So, January five. Yan. Yan guys, may January five na. Ito. Ngayon, ang next gastos natin guys ay January eight. one fifty gasolina. Add, adjust natin January eight. So next gastos natin ay January nine. one fifty again. Dito natin pindutin guys para January nine adjustment. So nandiyan yung January nine. January nine. Ngayon, ang next gastos January eleven plus new record one fifty gasolina, adjust date January eleven, check. Yan, January eleven, meron na tayong expenses. Next gastos January twelve. So hanggang sa January twelve lang tayo guys may expenses, no? Plus new record one fifty, adjust date January twelve, check. So kung makikita nyo guys, January twelve may expenses tayo. Yan. So labas na tayo dito guys. Yan guys, kung makita nyo, Nagbago yung daily income natin, daily petty cash, daily savings. Ngayon guys, positive pa rin tayo, no? Hindi pa rin natin naubos yung daily petty cash. So, good, good guys, no? Ngayon, meron ka pang allowance na magagastos ng one nine, one thousand nine hundred. Pero hanggang zero ka lang guys, no? Huwag mong paabutin ng negative. Kasi pag nag-negative ka, ibig sabihin, mababawasan itong daily income mo or daily savings. Kasi kung nag-negative ka guys, sabihin ng isip mo sa'yo, ay gumastos ka pa kasi may pera ka pa. May three thousand ka pa at four five. So iwasan yan guys. Kailangan laging positive yung daily petty cash. Huwag niyo pilitin na maubos yan para hindi mabawasan itong daily savings at daily income. Laging increase yan guys, pataas, hindi pababa. So yan guys, no? Tuloy-tuloy yan. Ngayon guys, pag umabot tayo sa cut-off na kinsenas, I mean, anong ibig sabihin ng kinsenas guys? Yung tatanggapin mo yung sahod mo. So pag natanggap mo yung sahod mo na cash, i-harvest mo na ito guys. Harvest mo yan. Paano i-harvest mo? I-input mo dito ng negative three thousand. Input ka dito ng negative four five. Input mo dito kung, an, mag, kung magkano yung natira. Halimbawa, negative one nine. I-harvest mo yan lang lahat guys, para yan ay back to zero. Back to zero yan guys. Ngayon, saan mo ilalagay itong hinarvest mo guys? Itago mo yan guys. May pagtataguan tayo dito sa app. So ilagay natin yan doon sa doon na lang sa goals guys, no? Maglagay tayo doon ng savings. Ah, ito guys, another savings ito, no? Yung natira. So doon natin ilagay yung total ng three thousand, four five, one nine, no? Ito yung total savings mo guys sa cut-off ng Jan one to fifteen. So may savings ka guys ng seven five, eight five, maybe nine four. So di ba guys, ang laki ng savings mo sa isang kinsenas, may malinis kang nine four. Yan guys. Ngayon, hindi mo yan, um, gagamitin dito sa records na ito. Bakit? Kasi may inaasahan ka na naman na sahod yung araw-araw. Yun yung gagamitin mo dito. Ito guys, nine four, manahimik na yan doon sa pagtaguan mo. So, panibagong cut-off na naman guys ng Jan sixteen to thirteen, ha? Yan yan guys. So, may malinis kang nine four. Hindi mo yan mapapakialaman. So, yun lang guys. Tuloy-tuloy sa pag-ipon. Ipon Pinoy.